Okay.
Pag dumating po si ref po, huwag niyo muna siyang isasaksak. 5 to 8 hours kailangan makapahinga po siya. Kung hapon po siya dumating o kaya gabi, much better kinabukasan na po. After rest po ni ref, kailangan po nakatodo po lahat. Sa fridge po is positive 2. Then si convertible zone negative 20.
20. Yung isa, 24.
Si freezer lang po negative 24. 3 hours po yan nakatodo, wala po siyang laman.
Sila lahat.
Lahat po sila. Then after 3 hours po, saka lang po kayo mag-a-adjust ng temperature. Sa fridge po, ang normal temperature niya po is 4.
Hmm.
Then si convertible zone, ang normal temperature 18. Si ano rin po, si freezer rin po, negative 18.
Okay.
Yan po yung pinaka-normal temperature. Saka, tapos yun po, unti-unti nyo na po siyang lagyan ng laman.
Normal. After 3 hours yung sinasabi mo.
After 3 hours po.
Na-adjust ko na yung mga lahat sinasabi mo after 3 hours pa.
Apo, after 3 hours po, kailangan, saka lang po siya lalagyan ng laman.
Tsaka lagyan.
3 hours po siya nakatodo. Tapos after 3 hours, saka lang po kayo mag-adjust ng laman. Then normal temperature po niya sa normal temperature.
Hmm.
Then unti-unti.